Yung mga karaket, nung nakaraan nga ay may additional strain tayo ng mga gapi na alagaan dito sa ating backyard. Dahil dumadami na ang mga ito, naisipan kong ilipat na lang yung kanilang pwesto dito sa likod kaya nagsimula na akong maglinis dito. Nang sa ganun, mas maganda ang kondisyon ng tubig ng ating mga alaga dahil doon sa aalisan ko nga ng mga alaga natin ay sobrang init at wala man lang kapuno-puno, kaya expose na expose talaga sa init ng araw. Alam naman nating mga fishkeeper na itong summer ang kalaban natin at sobrang init nga ng panahon kaya hindi na maiwasan yung pagkalagas ng ating mga alagang isda. Kaya kanya-kanya na lang talaga tayo pagdiskarte kung paano natin maiwasan ang pagkamatay ng mga isda. At buti na nga lang meron akong space na pwedeng paglipatan at habang naglilinis nga ako, nakita ko ang mga anak ng daga na pagka-cute-cute-cute talaga at nilipat ko na lang ng ibang pwesto at nakakaawa naman kung aking papatayin. Habang nagwawalis nga ako dito, iniisip ko na lang nga na yung iba nga na maliit ang space nakakasurvive, nakakapag-breed at nakakapagparami ng isda. At sabi ko nga sa sarili ko, konting linis lang yung space at talaga namang paniguradong magiging maganda ang kalalabasan ng aking pag-alaga ng mga gapi at mga plati at mollies dito sa likod ng bahay. At naalala ko pa nga nung nakatira pa kami sa Santo Tomas, Batangas, may mga breeder na akong nasimulan pero dahil nag-pandemic, kailangan naming umuwi dito sa Laguna. Unti-unti kong napabayaan yung mga alaga kong isda, kaya ang ending, walang natira sa akin kundi mga batya at mga aquarium. Mabuti na lang talaga kahit papaano ay naitabi ko ang mga ito na ngayon ay magagamit na natin sa pag-aalaga natin ng iba't ibang klase ng isda dahil unti-unti na tayo ulit nahihilig sa mga ito at buti na lang support ang aking anak at ang aking asawa. At simula nga nang nag-alaga ulit ako ng mga guppies, ay ito na ang isa din sa mga stress reliever ko na nakaka-excite na paggising ko sa umaga, dito ako nagkakape, pinagmamasdan yung mga alaga kong mga isda at nakakatuwa. Minsan magugulat ka na lang na ang daming anak na fulfilling naman talaga sa mga fish keeper, lalong-lalo na sa katulad kong nagsisimula pa lang ulit. At nakakatuwa lang yung iba pa nga ay umorder pa sa ibang bansa para makapagdala dito ng iba't ibang strain ng mga guppy. Saludo talaga ako dun sa mga nag-aalaga ng isda na sobrang dami ng strain at napaparami nila ng tuloy-tuloy ang kanilang mga alaga. Dahil sa totoo lang nakakapagod at kailangan talaga ng literal na personal touch para maalagaan ang mga ito. O di ba buenas na buenas? Dahil sa puntong ito may umanak nga dito sa aking mga plati at nakakatuwa naman talaga, hindi ko to expected dahil kabibili lang ito nung mga nakarang araw na ngayon ay madami ng anak. At ito pa ang isang bagay na kung sa iba ay ituturing na peste, dito inaalagaan, kinukulture ko para mayroon akong ipakain ng mga kitikite. Only fish keeper can relate talaga. O ikaw, ginagawa mo rin ba to? Iba rin talaga pag mga live foods ang ipapakain natin sa mga alaga nating isda. Bukod sa nakakatipid tayo dun sa mga pagbili-bili ng mga feeds ay mas napapabilis pa natin ang pagpapalaki ng mga alagang isda. Kinabukasan na pala ito at nakakatuwa nga na itong electric blue Moscow natin ay nanganak na at sana ay mabilis natin itong mapalaki at nang sa ganun ay makapagbahagi naman tayo sa ating mga followers at sumusubaybay sa ating mga videos. At good news, kung nakaabot ka sa part ng video na to ay ngayon pa lang ay mamimigay na tayo ng mga iba't ibang klase ng isda at ikaw ang pipili nun at ang gagawin mo lang sa ating mechanics ay kailangan naka-follow ka lang at i-share mo ng video na to Screenshot mo lang to at ipasa mo sa ating messenger. At huwag kakalimutang mag-comment para sa susunod na video ay mas shoutout din kita. O paano, hanggang dito na lang ang video natin. Huwag kalimutang gawin ang mechanics. O paano, maraming maraming salamat sa panonood. Ingat! Bye-bye! God bless!